Hello guys, good morning na naman. Another routine na naman. Morning sa inyong lahat, guys. Welcome to my vlog. Naglakad na ako, guys, pauwi na ako. Ang oras ngayon is 7:15. Oh, uwi na ako, maaga pa. Ito yung simbahan ng Lianga. Yun, guys. Simbahan ng Lianga. Uwi na ako, guys. Nag-abang na lang ako ng sasakyan, pero maglakad-lakad muna ako. Mag-vlog muna ako, guys, no? Para makita nyo yung routine ko tuwing umaga. Ito na talaga. Hindi na talaga to magbabago yung simbahan ng Lianga. Yan. Pinaka-routine ng umaga ay maghatid ng mga order. Daanan ko na lang yung ano, yung 7-Eleven, guys. So guys, so 7-Eleven. Naglakad ako dito. Tubig! Wala na kami tubig. Sa pamuntuanan. Yan, suki ko sa tubig yun, guys. Dito, tatawid ako, guys. Tatawid ako, guys. Lakad-lakad muna ako, guys, no? Kasi para mahaba-haba yung ano ko, vlog ko, guys. Daming sasakyan, guys. Dami. Maraming. Tingnan niyo, guys. Manghimuta tayo, <laughs> guys, kasi baka mahimuta. Mahimuta tayo. Ayan, guys. Yan, gasol station. Yan, gasol station dito, guys. Tapos meron din ano dito sa unahan, guys. Makikita mo. May bicycle. Tsaka dadaan ako dito sa restaurant, guys, kasi ano, daanan ko yung bayad pala, nakalimutan ko.
Nakakalimutan kong bayad. Dito ako sa may restaurant, guys. Dito na ako, guys. Singil na ako. <laughs> Yan. Pasok ako, guys. Yan, guys. Dito na ako sa suki ko, guys. Diba? Ito na yung ano ko, guys, pinaka bulalo, guys. Ang sarap ng bulalo, guys. Yan, bulalo, bulalo, bulalo. Bulalo yan, guys. Ito, may tindahan rin, guys. Joymyxvlog.
Joymyxvlog.
Yes. Ito yung restaurant ni Kuya Bibot. Ranara. Yuhu. Yan. Yan. Ito, guys. Self-service dito, guys, ha. Sa kanila. Ang ganda. Ang ganda-ganda talaga. Mayroon ding Andok's dito, guys, sa tabi. Sa kanila. So, upo po muna ako, guys, kasi hintayin ko pa yung bayad. Nakalimutan ko eh. Ayan. Bakit kaya ganun? Magkanta-kanta lang, guys, para masaya. Masaya ang life, masaya. Ayan. Wala pa yung may-ari, guys. Nasa ano pa lang. Sa loob pa. Hindi pa lumabas. Okay. Nagtrapo siya ng lamisa, guys. Bye-bye, guys. See you next vlog, guys.